So yun guys, mga Kamuning, magandang hapon sa inyong lahat. Panibagong araw, panibagong vlog na naman tayo mga Kamuning. For today's vlog ay dito tayo na sa tabing dagat. Punta tayo ng tabing dagat mga Kamuning, no? At ngayon, ito ngayon ang ginagawa ng panahon dito sa Bucana, sa Nasugbu guys. Maulan. Sa tuwing ako ay uuwi ng Bucana, lagi na lang ito ang pag-welcome. Lagi po sa akin ay umuulan mga Kamuning. Kaya ngayon nandito tayo. At ayan, nakikita natin ang Kuya Tubal mga Kamuning. Shout out kay Kuya Tubal. Shout out, magandang hapon. At punta tayo dito sa may naglalambat mga Kamuning. Tignan natin kung marami silang huli at ang mga natin makmak po rin ano dito.
Marami silang nahuhuli.
At ano ba ang kanilang nahuhuli mga Kamuning?
Sari-sari, tipo, kalabasa, patani.
<laughs> At ari na lang lagi talaga pag-welcome talaga sa akin ay ulan. Padami.
Nahanap kita kanina eh. Sabi ko naman daw,
So, damit mo.
Ah, hindi man lang ako chinat.
oh, ang laki ng sambi ah.
Naglilinis ako ng bahay. Oh, sarap. Ah, sambi ah. Sambi lang.
Sambi.
Sambe, sambe, eh, eh. <laughs> Ah, aligasin. Ayan, masarap ang ipirito, aligasin. Oh, may kukumo din, oh. May mag-ano palit?
Ay, sabi mo ka SK.
Ha?
SK, siya nag-ano yun.
Hmm. Siya ulit ang mag-arya.
Ari, ay, ari, ari.
Ang lamig.
Nakaubos kayo ari si ano, Vinci.
Di mo yung Vincent eh? JP?
Bangka naman niya, Vinci.
Ha?
Ah, ako boss! Ako boss! Ah!
Lobster daw.
Di, pabugod ko na.
Okay na lang yung dalawang aligasin, Tatay Makmak.
Abay, hingi mo doon sa may-ari.
Eh, tatlo pala yan eh.
Ah, lima yan.
Ah, hingin ko kay Jericho. Hehehe. Masarap pa naman yan eh, ano. Ano nga ba masarap iluto dyan? Paksiw or ano? Tatay?
Piksip. Paksiw.
Paksiw nga ano. Natikman kayo pag paksiw aligasin eh. Tama, buhay na buhay pang sambilang. Mm. Naku, tamang-tama sa pulutan naman Tatay Makmak eh.
Hindi naman ako nag-iinom eh.
Oh, <laughs> sa ngayon. <laughs> Sige.
Ay, wala pala na yan eh, sindang. Ang dami na nga pala no eh.
Maaligasin? Age. Ang dami pa din eh, oh. Puro sambilang.
Puro sambi.
Oo.
Diba puro sambilang? Ang ano nahuhuli.
Pag aray na huli eh.
<laughs>
Ay, nagpakuha eh.
Pangkata.
Naku, tamang-tama yan. Pag natinig kayo ano, lagnat. Kung di kayo ina ng ano din eh. Ano nga bang ininom pag-ara na kagat?
Gamot.
<laughs> Na sambilang ay nakakamatay din.
Wala itong ano, gamot dito.
<laughs>
Ang gamot dito, tiis.
Days talaga, ah. Pag hindi ka gumaling dyan, ako, patay ka dyan. <laughs> Pag natinik. Lalo pagdating sa ano, sa paa. Nakaw.
Kaya dami din tinik eh. Pag tinatut yung ano nito eh.
Ay, magdandahan kayo. Matinik kayo.
Ito ipis yun, dala.
Alin?
Ipis dagat.
Ipis dagat? Mag-ano ka ulit? Oo nga.
Hindi na.
Bukas na ulit. Pag mag-ano ka, bukas sama ako.
Oo.
Pag mag-ari ka, sama ako.
Wala na.
Tanggalin mo ng ano, ang tinik. Bago kunin, baka kayo matusok. Eh, wala na pala eh, tinik.
Tanggal ko na eh.
Ha?
Tanggal ko.
Kaya nga, tinanggal na eh. Kaya pala meron na cutter.
Ganda na sigurado. Sigurado, gata.
<laughs> Ingat na ingat yan ah. Sarap niyan, igata!
Ayan, may tibo pa yan. Kaya ka na mo pa ulit.
Wala na kasi.
Hindi na.
Bukas na daw ulit daw siya.
Bukas. Michelle, sumama ka bukas.
Sama nga ako bukas.
Hiramin mo yung isang triple ni Imar.
Nina?
Imar.
Naku, hindi yun ipapahirap.
Kasi eh, oh.
Ganda pa naman ng iyong panahon, oh. Nakaganto ata ang marami sa labay, ano?
Maraming kulog.
Kulog. <laughs> May bagyo pa.
Panahon na yan.
Sa panahon na ano.
Nagagata.
Adobo na lang yan.
Kamang ano, tigasin.
Oh?
Biyakin ko pa yung kanya. Kainin man. Gatae. Oh, sige.
Dami, dami isda. Puro sambilang din ang iba. Tapos kukumo. Ano nga ba yung kulay dilaw na yan?
Alin?
Yung isda.
Pulang mata.
Yung pulang mata. Taga dito, di alam ang mga isda, ano.
Dami. Tama na ulit. Hindi, sa tapat. Tubig.
Okay, tapos na.
Tapos na po, mayroon na pong nakaraos na ulit ang isang pang-ulam.
Tapos na. <laughs> May mga pangulam na agad.
Basa ako po, tinadala ko ng ano.
Di na tayo. Nandito kaya Tita Sara?
Yan, yan.
Dumating ba?
Ay, oo, dapat gawa kahapon. Uwi nga dapat yun kahapon. Tay! Diyan pa si Tita Sara? Wala. Ah, okay. Alright, mga kamuning, good morning Bukana. Panibagong araw, panibagong vlog na naman po tayo mga kamuni. At kailangan natin lakas ng boses natin dahil may music mga kamuni. And katabi ko nga pala sa Ate Erica. And happy birthday kay Ate Erica.
Thank you.
Ayan, so meron kaming ganap mamaya.
Diyan.
Ako na yun nag-ano eh. <laughs> So, yan na nga mga kamuni. Wala pa yung mga people, mga tulog pa. Tapos, parang gusto ko mambulabog ng mga tulog ngayon. Kaso lang, baka ako mabulabog din wala sa oras. <laughs> Kaya yun. Ayan pa, pasok po kay Tita Sara. Ayun po yung terrace po namin.
Ah, magkaharap na tayo.
So, hanggang ilang floor po yung Tita Sara?
Titingnan natin.
Kasi matataklaban po itong aming terrace po eh.
Pagka, second floor lang naman yan eh.
Kapag, so hanggang, ito po. Ayan po, matataklaban po siya, tita.
Kasi ano to eh, second floor yan. Two story. Kaya nga pinaislaban ko eh. Kasi alam mo naman, maliit siya. Yung baba namin maging sala, itong second floor, yan ang aming kwarto. Kasi maliit, wala ka naman. Kung ano lang yan, sana hindi ko na yan paislaban. Kung first floor lang. Talagang tataasan yan.
Eh, may ipit po yung terrace po namin, matataklaban po ito.
Yun ang tanungin mo kay Konsehal Lando at saka kay Tatay Tatsuki. Kasi yun man ang ano niyan, talagang ano. Hindi naman pwede na malaki ang talo ko dito, alam mo naman. Kaya ang pag-asa ko na lang yung magka second floor kami para may kwarto naman kami. Kasi yung baba, sala lang talaga. Maliit masyado.
Hi, hello mga madlang people. Shout out. Pwede pala ako pumunta dito, tita, sa taas nyo.
Pag ano ka dyan, oh, buhay.
Vlog. Buwis buhay.
Tanungin mo sila Tatay Tatsuki at si Percy. Kasi sila naman ang nagbibigay na second floor.
Hanggang third floor daw to eh. Sabi daw.
Kung second floor, tapos kung sakali asa Saudi na ako, ikakasa ko ng third floor.
Second floor lang.
Kung magugustuhan ko rito sa lugar na to. Kasi yung mga bata lang naman nag-aaral kasi dito.
Ay, oo nga po.
Gusto nila rito. Alam mo yung dalaga ko. Mama, dito na ako, mama.
Opo.
Huwag mo na ako pilitin bumalik ng Nueva Ecija. Yun ang ano ng anak ko. Kaya, ayan, nagbibiga na sila para makapag-slab. Kasi ayaw ko ng yero talaga pag yero dyan. Eh, alam mo naman, ikaw nga, ilang palit ka na ng yero mo.
Opo. Opo, tita. Eh, nakailangan na rin ako ng ano eh, dito sa taas.
Madali. Mm-mm.
Maano po kasi tayo sa tabi dagat kasi tayo.
Mm-mm. Kaya nga yun ang suggestion din ni Ate Tatsuki, slab tayo, sabi niya yung taas, yun ang yero. Tapos at least, steel truss naman, madali yun. Halimbawa at sira na, pwedeng palitan agad pagka-trusses. Kasi, shout out, Pads! Kinorner na ako ni Kamuning.
Tayo ilang ano po to? Ilang floor?
Apat.
Aw! Para bahay ni Kuya?
Oh, lagyan mo tulay
Habulin daw niya si...
Matatakpan yung terrace namin.
Panikamutan yung teres. Banat ka inom das teres kay pagka taas na wala na ka.
Eh.
Magtaas ka na rin.
Naku po, panibagong gastos sa ulit, Tita Sara.
Ano lang naman to eh, kasi ito, siguro dito din ang terrace para magkaharap lang tayo.
Harap tayo.
Oo.
Liliban na lang ako si Tita Sara.
Oh, pag nandito ako, di, andyan na tayo, magdamag tayong nagkukwento.
<laughs> Tita Sara, pakape!
Ang problema, mahilig ako magluto, hindi pa kape.
<laughs>
Sila anak ang kausapin mo dyan, pero gano'n yata eh. Magkaharap tayo yata ng terrace.
Ay, ito po. Magkara tayo, Tita. Ano na yung ano?
Oo, ganun tayo. Ganun yata.
O, diba?
Di ba? At saka, ang cute nga eh, maliit lang pala. Akala ko nung nandun ako sa Saudi, malaki siya. Eh, nung dumating ako, alam mo ba, yung foam nila na kutso nila sa higaan, yun lang ang sakto ng kwarto.
Maliit lang.
Eh, nakakaawa naman yung mga bata. Ang balak ko talaga yan, pabububungan ko lang. Ay, pinatignan ko kay Ate Tatsuki, sabi niya, alam mo, oo, giba na to, giba na, sabi niya, hindi pwede.
Dalawang kwarto naman po siya, di ba, Nay? Eh, Tita.
Sabi niya, kung gagawin mo siya, ampaw sa baba, sayang lang ang paggawa mo. Kaya pina-estimate ko na sa kanya. Kasi alam ko naman yan, si Tatay Tatsuki, talagang perfect yan. Yan ang mga,
Tita Sara, ba't ayaw niyo po mag-vlog po dito sa bahay niyo? Update.
kahit sinong may gusto, magpaalam kayo kay ano, kay Tatay Tatsuki. Kahit sino dyan, si Kabungot, si Hazel. Kasi sa bundok ang views ko na kundi dito. Kita mo naman, isang banat ko lang sa bundok, 10K agad.
Wow.
Diba? Doon ako sa bundok na, doon ang kilala channel ko kasi charity vlogger ako. Kita mo, nagbablog ako rito, puro kalokohan eh.
<laughs>
Konti lang, hindi kasi kilala rito.
Buksan mo.
Maulan pa tayo kasi ang tubig kasi napasok dito sa amin.
Gaulan mo dahil.
Ha?
Gaulan? Gaulan?
At saka,
Pag na malakas ang ulan po.
Buksan mo kay bisita nimo. Kaya ka ng bisita nimo.
<laughs>
mali din ang, alam mo ba, mali din ang terrace na ginawa mo. Dapat yung terrace mo.
Doon sa kabila.
Doon sa araw, pagpasok, grasya. Hindi ito malas yung ganito, malas. Nakatago ka sa sikat ng araw, di ba? Pagka bumubuka ang liwayway, kailangan nakapasok lahat ng grasya.
Opo.
Yan. Katulad ng kay Kuya mo, Jaffer, ang ganda.
Opo. Ang ganda nga po.
Pasok lahat ang blessing. Ito, malas to. Eh, goodbye na, Pads. Eh, sabi ko ni Kamuning, ang terrace niya, paano ba sa Silangan ba? Palubog. Kailangan yung pabungad para ang swerte nandyan sa iyo. Kahit na milyon ang pera mo, madaling maubos. Maniwala ka sa akin. Ako kasi naniniwala ako sa mga pamahiin ng mga ninuno. Alam ko lahat agad. Kaya siguro kung magtiteris man si Parts, ayan. Siguro yan, Parts, kung maano mo siya, diretso na, slab, no?
Oh, islab na.
Mandi pa nga ng uwi ko.
Pwede pala ako bumaba dito, Tita Sara. Dito aakyat sa terrace. Tapos ikot dyan.
Huwag ka lang tatama dyan, matusok ka dyan.
Ayun nga. <laughs>
Picturean ko para ipakita ko kay engineer kasi hinahanapan din ako ng update. Eh, super tamad man ako.
Para pag mag-update kayo, Tita Sara, sa taas, dito kayo magpunta sa terrace. O, diba?
Kasi ang ayan.
At kami bukan ni ulan.
Lagi naman ng ulan eh. Konting ulan, ibahan na.
Ayan, sa Tatay Tatsuki, yan ang pinaka contractor na engineer pa.
Oy, morning. Oh, bawal yan.
Ayan, ang taas ng second floor.
Oh, abangan yung Zumba ni Kon.
Abangan nyo ang kanilang pag-i-slab.
Nanay Sara.
Bibiga na.
Zumba.
Sumba para saan, tay?
Ah, magsumutara sa bahay. Bumili kasi ako ng JBL.
Ngayong hapon.
Ah, GBL.
Oo, para mamaya magano tayo. Sumba-sumba na magtagay-tagay.
Wala upuan niya.
Tagay-tagay.
Sige.
Okay lang.
Tay, kapag umupo pa si Tita Sara dito, hindi na makikita.
Buwisit kang bata ko. Ito, si Kamuning.
<laughs>
Ay, ito ang akala ko ba'y kalaki-laking bata. Yung mas halos magkasinlaki ng kalaki. Yan, nandito po ako sa bahay ni Kamuning. Sinisilip namin yung terrace. Ayan pala, dito ka lang nakakapag-upload, naka-update ka na sa bahay ko eh.
Ay, opo.
Kasi dalawa lang naman sila at saka yung isa anak-anakan ko si Jenaline.
Hirap na yung sa pag.
Yan. Yan sila natagalan kasi nga.
Oh.
Ayun, mas maganda rin natakpan na to, no?
Oo.
Dito ang hagdanan dito.
Saan po?
Diyan ang hagdan. Sa may akyat.
Dito.
Hmm.
Talaga magkakas.
Dito aga distansya dito para daanan papunta sa CR.
Yan. Tapos pasilipan tayong dalawa talaga oh.
Oh.
Tay, bigyan mo ako ng grand, grand floor.
Ground floor.
Oo, oh, grand floor. Ah, tama ba?
Sa ground floor, sa ilalim yan.
Sa ilalim pala.
Bakit sino pagtataguan mo?
<laughs> Hindi, pupuntahan ko po kay Tita Sara kapag magkakape.
<laughs> Ang dali lang oh. Tara, nakaharap naman tayo.
<laughs> Tita Sara, pengi kape! Ano po ulam ninyo?
Ang clear talaga. Clear talaga. Oh, tingnan mo.
<laughs>
Ah, shout out kay Tatay Tatsuki sa mga nakakilala dyan sa Riyadh. Andito ako sa bahay ni Kamuning.
Oy, marami tayong mga followers sa Riyadh.
Dami. Lalo na pagka pinaandar ang yung kanta ni Idol, yun ang ano ng mga Bisaya.
Laban Pilipino, san man sa mundo, ang Pinas ng Diyos.
Oo, oh, yan. Basta mga pag Friday na, sama-sama na kami doon sa bahay. Marami kami. Puro japer talaga. Walang iba.
Kaya yun. Kanino yun? Ang dami rin pala. Ano?
Alin po?
Itong puno ito ang makakasira sa bubong.
Ay, ayan po talaga.
Kailangan talaga pinuputulan ng sanga.
Ayun din pong gusto ko din po na Tita Sara. Ayan ka, yung talisay.
Wala kang pasok ngayon.
Wala po. Wala po ako pasok pag Friday, half day lang po ako pag Huwebes po.
Si Consi ang pinagluto ko ng ulam. Kasi, oh, sige, okay na nak, naintindihan mo na.
Ah, baba na tayo, Tita? Yes po.
Oh, sige.
Papakita ko na lang yung kwarto ko kay Tita Sara.
Sige naman.
Ayan.
Dapat naman pala eh.
Ito yung kwarto ko, Tita Sara.
Okay lang.
<laughs>
Kahit ganito lang ang kwarto ng mga bata, oh, okay na to ganito. Kasi ayoko naman ng, gusto ko ba, may aparador kasi sila malalaki. Kaya kailangan talaga. Eh, buti ito maluwag. Yung sa nabili kong bahay, ito lang anak ang luwang.
Ito lang.
Wala nang lagayan ng Durabox nila. Kaya yun, pinatingnan ko kay Tatay Tatsuki. Sabi niya, ano na yan, marupok na ba? Sa Bisaya, guba na, gupok naman yan.
Ay, opo. Marupok.
Oo, marupok na. Kaya, yun na. Kaya alam mo ba, dapat sa bundok ako nag-i-stay. Dito lang ako pasilip-silip. Pero uwi ako ng Monday kasi i-update ko lang yung aking BPI dito. May BPI ako dito na ako nag-update kasama si Jose.
Opo. Pwede po.
Eh, kahapon umalis kami. Binili ko ng DJI si Justin.
Tita, okay lang yung hagdan, tita.
Oo naman, ang ganda nga eh.
Okay po.
Good. Pero nak, yung sinasabi ko sa'yo, yung terrace mo dapat pa ganito ang harap. Para andyan lahat ang blaze mo.
Pag may budget na po tayo dyan, tita. <laughs>
Kahit ang, alam mo ba, ang pera mo, kahit milyon pa, madaling maubos.
Pakis mo na nga, ate.
May tindahan ka pala eh.
Pakis mo na.
Dito pala ako mangungutang ng Red Horse.
Very good. Anong binili mo?
Ito.
Oh, Milo? Ba, pingin, tita.
Sige lang, anak.
Pingin, tita.
Saan ba ako galing kanina?
Dito po.
Ah, sige, babalik ako doon.
Opo. <laughs>
<laughs> Please. Tapos ito, pagka ano na, ipasimento ko lahat yan para tayo malinis dito, walang buhangin.
Ay, opo, hindi na, Tita Sara, hindi po yung mawawala sa atin kasi nasa dagat po tayo.
Oo, pero kailangan i-simento natin na para maganda. Diba?
Opo. Tsaka ano, tawag nito, Tita Sara. Gawa ito.
Alin?
Ito po, lumagpas po tayo dito, Tita Sara.
Si Tatay Tatsuki ang nag-ano din.
Limit, imbes na malawak yung ating, ano po.
Ay, hindi. Doon niya kinuha sa kabila.
Saan po?
Yun. Kasi, oh, halika.
Doon po sa lupa ng aking pinsan?
Binayaran ko itong sobra dito. Ito kasi binayaran ko to. Bayad ko to. Binayaran ko na kay nanay mo. Yan, dito nila ipinantay. Dito.
Oh.
Yan ang kinuhang level ni Tatay Tatsuki. Hindi ko naman alam yan. Pero ito, binayaran ko na to para masemento at dyan maglabay mga bata.
Kung magtatagal sana ako dito, naku, pwede tayong magtulong-tulong maglinis dito.
Banding.
Oh.
Ay, oo po talaga, tita.
Diba? Oo. Pero, oo nga.
Ah, ako naman po, iuwi din naman po mamaya.
Ito. Yung mga anak ko naman kasi walang deo.
Ay. Ari naman po kay ano po to, kay engineer naman po yan lote.
Engineer. Mm.
Kaya, ano.
Kaya ang nag-aano dito.
Opo. Kay engineer po arin lote.
Ba't yung paayos?
Ano po siguro to, aayusin na po ito. Malinis naman yan, Tita Sara, kapag ano, kapag hindi na busy po na, ano, ang tatay, nililinis po yan.
Bumili lang ito para ilagay doon natin lahat.
Opo.
Kung ako mag-i-stay lang dito kasi kailangan ako sa bundok eh.
Sige po, tita. Thank you po.
Kasi sige anak, ano na lang.
Opo.
May gusto ko yung itanong pero
Okay po. Shout out kay Ate April sa Tian. Good morning.
Pasok mo ninang pasok. Ay, wag mong ganyanin.
Apa. JJ!
Dini na ikaw, dali.
<laughs>
Happy birthday!
Happy birthday!
Happy birthday! Yay! Oh, blow, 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 blow.
Yay!
Oh.
Happy!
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 Coco, coco. Ano coco? Ah, okay. Up, up, up!
JJ!
Oh!
JJ, shout out! JJ!
Ay, ay!
Good morning, Chong! Good morning!
Shout out kami na yung
Nasaan ang balila ko, tay?
Premier. Wala date eh.
Ba yun? Sabi ko sa'yo, pagtitira mo ko eh.
Adi nabulok na yun.
Wala nang daite.
<laughs> Ilagay sa rep. <laughs> Shout out kay Kabansot.
Kuha yung ano, right? Puno ng libagin.
Puno ng libagin.
Gusto mo ba yun? Amoy, yung tuyo, amoy libagin.
<laughs> Shout out sa aking Mother Earth, mga kamuning.
Dumaan ako doon, pati si Mia, wala.
At <laughs>
Pati yung may-ari na yung kadas ng bahay mo doon, wala, sarado, nakala.
may pasok!
Ay, yung matanda, may pasok din.
May pasok yon sa kantin. Ito po mga kamuning na may tinda na po ang tatay ng nanay ng lobster.
Mayroon pa isang hasing-hasing din, lobo daw apat.
Hindi, ilang kilo re?
7.2.
Lalaki no.
Ayan yung lobster.
Lalaki.
Ang lalaki po mga kamuning.
Dami naman Michael Yelo yan.
Baka di pa hindi na bumili.
Ah, papatayin mo na agad ang lobster.
May daw.
Nga si George.
Guys, sabi na kayo ng lobster. Kontakin nyo lang po ako mga kamuning. Ilalagay ko po ang number ko po dyan. Ah, ay, number pala ng nanay. Baka mamaya nasa eskwela kami tumawag sa akin eh. Mapapagalitan ako ng aking teacher.
Isang kilo isa yan.
Pag nakita ni Chuba pag nakita ni Chuba ito eh.
11 piraso. How?
Oh, buhay na buhay eh.
Buhay na buhay.
Ilan ba kaya, Nay? Isa lang?
Ano ni George C?
Pinapainom ka na nga.
Malaki oh.
Okay.
Makala, 7 kilo.
7.2.
7.2.
Kaya sa kilo. Ano?
100.
Isa.
2.5. Yan. Ina, buhay na sa kangidlid. Hindi.
Pingkaw, pingkaw.
Hindi.
Kay TikTok yan.
Ngayon, nagkadumi na pa.
Mga yan.
Bibigay sa yung ate mo mo.
Ano? Nanay, hindi mo binuksan yung aking pinto doon. Hanay, kumuha ka ng gulaman. Ay, hindi. Nasarap naman yun eh. Eh, may pangawit lang yun doon sa may ano.
<laughs> Susi. High-tech.
Sarap, buhay na buhay ang lobster, guys. Ano yan?
Yung sa'yo ate Michelle mo.
Ah, binigay sa akin. Tama-tama, magagamit kayo mamaya.
Crop top.
Ah, lagi mo dyan, susutin ko pag mag-outing.
Diego.
Hindi, bukas pare.
Kapag bukas pa, sayang ano, makabinta mamaya ng 5 kilo.
Sabi ko lang mama doon.
Oh.
Wala mama yung
No, para now. Inaikutan mo ba ng dalawang beses yun?
ibabaka doon, pusoy.
Saan yan?
Ang batang makulit! JJ! Shout out mo ate Kamuning. Apa! Bad yun, bad. Jay, bad. Bad no, bad no. Mag-outing kami, guys. Sama namin mga kuya dyan, no. And happy birthday kay Ate Erica and kay Dylan. Okay, nandito na tayo sa Jandel, mga kamuning. So, kami-kami lang po na dito. Mati Ana ni Miray, mga Kojano, mga Ate Erica, sina Ate April, sina Tina Len, at yung iba po ay susunod na po mga kamuning, no? At si Dylan, yung mga bata. Pati si JJ, Mama Rhea. So, yun. Kami-kami lang po dito. At <laughs> tapos ito yung pagkain mga kamuning.
Tayo lang ang nandito, tayo magbibinggo, mag-iingay tayo.
Palabok. Natin ang batang makulit. Yun na si JJ. Apa, gumulong na ang bata!
Oh, may shark daw, shark. Nasaan na shark?
Saan? Nasaan? Shoutout mo ang Ate Kamuning, JJ. Saan? Nasaan? Jay!
Langoy, langoy, langoy. Swim, swim, bilis, swim.
<laughs> Jay!
O, swim na, swim.
Tadilita!
Lalim dyan, lalim.
Jay!
Lalim.
Shoutout mo Ate Kamuning. Ah, panlamig. Ay! <laughs> Shoutout mo Ate Kamuning. Shoutout mo Ate Kamuning, dali. Aya, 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 may pating. Aya. Dito, dito, dito sa ate, dili, dito, dili. Ah, dito na, dili, dili.
Baka mabitawan, malikot yan, mamaya.
Yay! Apa, gago daw.
Malikot yan, malalim.
Yay! Ah, swing, swing. Swimming na, dali. Swimming ang mga Jay, ah, dali ah. Ay! Ay! Oh, wag mo ng tubig. Ay! Jay, Jay. Ay! Oh, langoy, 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 langoy. Langoy, langoy, langoy. Ay, mapabidyo pa tayo sa Mama Ray. Mama, video mo.
Laglag ko. Hindi.
Dali ah. Ah, dito.
Swim, swim sa shark. Nasaan na shark? Swim.
Tara na. Huwag kami tubig.
Nagsiswim kasi siya.
Ah, ligo. Ah, langoy, langoy, langoy.
Swim.
Swim. Oh. Yee! Yee! <laughs> Pinamatik mo ni. Picture, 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 dali, picture, picture. Picture, picture.
Cheese, ah. Tingin.
Tingin.
Cheese.
Apa?
Ah, isa pa, cheese.
Ay, dali, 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 ah.
Ah, picture muna, may shark, oh. Cheese. Okay na.
Ah, dali, ah, picture, ah, liligo ate ba? Dali, liligo. Nasaan, nasaan? Ay, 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 ay.
Aba, gagayanin ka niyan. Sige. <laughs> Gagayanin ka niyan.
Gagayin. Ah, doon na, kanina. Kanina, gusto mo?
Tara na.
Oh, kanina, kanina. Oh.
Nandiyan na. Upo, upo.
Upo, sit down. Upo dyan ha. Upo, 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 upo.
Ah. Gagayanin ka niyan niya. Patay ka, patay ka.
Aba, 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 aba. Pag ako magbantay kay JJ, mamamaya.
Mamayat ka dyan.
Ah, ah, ah! Ano na, dali, liligo tayo, dali, liligo, dali. Ah, liligo na lang eh. Ah, dali, dali, ilalangoy tayo. Wait lang, wait lang. Wait lang, wait lang. Oh! Woo! Woo! Hi muna dun, hi. Hi! Shout out mo kami gago. <laughs> Ang bait. Bad yun ha, bad. Bad. Gago ka.
Gago ka.
<laughs> Sama na mana yan. Sama na mana yan, sama na mana. Ah, doon na, doon na. Ah.
Ah, tara na, dito ka na.
Akit na dito.
Ano sa ninang? Ano sa ninang?
Up na up. Up na up.
Oo, oo, oo.
Up na dito na. Tara na.
Kasama din si Hana mga kamuning, no.
Nandoon lang sa ano.
Ay, ako nga pala, magpuputol na rin ng kuko. Ang nay, ang gantong kuko sa ROTC, kailangan na ulit gupitan. Gantong kuko.
Bawal din nakalip tint doon ba?
Oo, bawal.
Bawal yung nakalugay.
Kaya nung una eh, haggard ako nung una. Unang pasok ko sa ROTC.
Kala ko dala ni na asi.
<laughs>
Ang bingguho.
Ah, dapat.
Kaingay tayo din eh.
Ayan na mga kami, kakain muna sila ng palabok. Ayan.
Hello, tulak si Dila.
Palabok, isa palabok.
Ang bingguhan din, kukuha.
Walang pitsil eh.
Oo, kuhanin yung bingguhan.
Alright.
Alright, mga kamuning, hanggang dito na lang muna yung vlog ko. Maraming salamat po sa inyong lahat. Bye guys! Bye bye tayo.
Hi.
Bye!
Nakatingin ako dun sa baba.